Ang kwan lang po sana, yung mga nasa mababang level, kagaya tulad namin, yung mga pinangako, kasi umaasa rin naman kami sa mga pangako, ma'am, eh, na sana makita rin nila kami yung mga nandito sa lower. Kasi kung wala kami, yung mga katulad na rin nating mahihirap, hindi rin sila makakapunta doon sa pupuntahan nila. So, kami po yung nagiging way, daan na para maihatid sila sa mga kanya-kanyang trabaho nila. Yun ang doon din po nila nakikita. Yun po.
So ano po hindi nakikita, sir? Corruption?
Corruption sa atin, sa gobyerno. Yung mga pangako na minsan eh, sabi, ganito, ganito na yung, ganito yung mga proyekto. Hanggang ngayon, wala pa naman po nangyayari. Parang sa kalakaran po, kung ano yung nangyayari na sa politika, yun na rin po, nadadagdagan na nadadagdagan. Hindi naman umaasenso ang bayan.
Alam ko talaga, sir, malalim yung pinag-ano mo, pero bakit ka very emotional? Sa hirap ba ng buhay?
Sa hirap po ng buhay, ma'am. Lalo't ako, hindi na po nakabalik ng ibang bansa.
Ay, OFW kayo, sir.
Opo. Nang pandemic po, hindi na po ako nakabalik.
Sige lang, sir, dahil sa hirap ng buhay.
Sa hirap na po ng buhay, ma'am. Hindi na po kami.
Kayod kalabaw ka, sir.
Kahit talaga, ma'am, kasi lima po yung anak ko eh. Oo, pakinggan po na sana yung mga kwan namin, hinaing ng TODA. Kasi sa TODA lang po kami, kwan eh. So, katulad sa amin, yung hindi naman nakapagtapos naman sa pag-aaral, hindi naman totally kwan. Ito lang po talaga. Pag mag-apply ka ngayon ng trabaho po, ma'am, sa atin, dito sa gobyerno, kailangan college level ka. Hindi ka naman tatanggapin kung high school graduate ka lang. Di ba? Kaya nga po. Yun po ang nagiging kwan dito sa atin. Hindi katulad sa ibang bansa, pag nag-hired sila ng mga tao, willing to train. Nakalagay.
Hindi na tinitignan kasi yung
Oo, hindi na, willing to train lang. Halimbawa, mag-apply ka ng driver, willing to train, hindi siya totally, yun ang pangit dito sa ating bansa eh, yung ganun sana, para asenso.
Parang ang nangyari is, simula nung naupo siya, wala kaming magandang, oh, parang sa napapanood na rin sa TV, wala kaming nakita na nag-focus siya para dun sa mga problema ng Pilipinas. Lagi siyang nasa foreign trips na hindi din naman namin din naintindihan ano ba yung meron sa mga trips na yan. Malaki ba ang naitutulong sa bansa niyan? Pagbalik ba may resultang maganda? May makakabawas ba ng pagtaas ng bigas yan? Ganun ba? Yung mga ganong mga katanungan. So parang sa administrasyon ngayon, parang nawawalan kami ng pag-asa. Na Na instead na akala namin dati dahil 'di ba parang landslide yung pagkapanalo ni BBM, eh, ibig sabihin maraming umasa at marami talaga din na sa kanya ay nagtiwala. So sa nangyayari ngayon parang wala. Parang nakakapanlumo na gano'n. Bilang ordinaryong mamamayan na may pamilya, katulad ngayon, hindi niya mapigilan yung pagtataas ng lahat ng mga bilihin. Especially yung sinasabi niyan 20 kilos na bigas. Although hindi naman talaga mangyayari na bababa ng gano'n. Pero kung sana man lang makontrol niya yung kaya namin ng mga mahihirap, yung presyo, hindi lang yon sa ibang mga bilihin, kahit mga delata na lang ang tataas. Yung kaya man lang sana namin na presyo. And yung pagtataas, nagtaas na, although nagtaas ng bigas, nagtaas naman din ng konti yung sahod. Pero hindi pa rin namin kayang i-balanse kasi mas malaki pa rin yung itinaas kaysa dun sa minimum wage na nakuha. Eh, kasi ako madalas nanonood ng television kasi sa totoo lang, mas nakaka-stress. Instead na mas gustuhin namin pag-uwi ng bahay manood, hindi na lang, mas pinipili na lang namin na hindi. So parang hindi na rin ako parang nagagabayan dun sa kung ano talagang improvement na naibibigay o pag-uwi ng presidente, eh, meron bang naibibigay na magandang resulta. So, ang akin lang, kahit di naman manood eh, kahit di makinig makinig ng radyo o manood sa telebisyon, makikita mo naman sa paligid yan kung may improvement ba at may magandang naitutulong.
Okey naman. Ayos naman ang buhay natin kahit papaano, nakakaraos. Ay, bilang isang ano, wala pa, <chuckles> wala pa nararamdaman. Siguro matagal pa yun bago maramdaman. Sobrang init ate. <laughs> Eh, the usual yung pagtaas ng mga bilihin, number 1 yung bigas, 'di ba? Saka yung mga lahat ng ano, yung mga baboy, yung mga ulam, lahat ng mga pagkain natin nagmamahalan. Yun ang number 1 na problema natin lahat. Ako, pati kayo, <chuckles> 'di ba? <chuckles> Lahat tayo.
In terms po sa criminality, ma'am, ano pong ma-assess niyo? Sa kabuuan na po ano, narinig.
Ah, kabuuan? Parang parehas lang din. Pero nung panahon ni ano, medyo nabawasan niya dito sa Quiapo, dahil yung kay Duterte yung ano niya, program niya dun sa ano, 'di ba, yung ano, yung tungkol sa drugs, medyo gumanda-ganda ang ano namin dito kasi ang ano ng Quiapo, sa Quiapo, 'di ba maraming snatcher, ngayon wala na. Dahil dun sa ano ni Duterte mga natakot yung mga ano, <chuckles> masasamang ano, tao.
Sila yung takot. Ngayon po parang bumalik.
Ngayon wala na, wala na. Simula nung kay Duterte pa. Ngayon wala rin, okey na rin.
Parang
Kasi 'di ba 'pag Batang Quiapo alam mandurukot, snatcher.
so malaking
Oo, ngayon wala na. Malaking tulong din yun. Naging yung Batang Quiapo 'di ba gano'n? Okey naman na ngayon.
At least marami-raming ano ngayon turista, pero matumal pa rin ang benta.
Okey naman kasi yung mga senior din naman, eh, inaalagaan niya. Hindi kasi hindi ko rin masabi na maganda, kasi base sa negosyo ngayon, mahirap. Napakahirap yung bentahan, kumbaga parang imbis na tumataas ang ano, parang pawala. Kasi yung time na ganito summer dapat 'di ba marami siyang balikbayan, maraming mamimili. Parang unti-unti parang nawawala din, eh. Base po sa ano namin, yun kagaya ng mga pamamalakad ng nakaraang Marcos maganda talaga yung sa mga parents niya kasi tumataas yung ano natin, yung mga produkto natin, talagang tinatangkilik. Sa ngayon ang karamihan tinatangkilik na dito sa atin yung galing pa sa ibang bansa. Kasi kumbaga nawawala na yung ano, value ng produkto natin, yung mga pinaghirapan ng mga kapwa natin Pilipino, mas nasasapawan na siya ng mga galing sa ibang lugar. Kumbaga mas gusto pa nilang tangkilikin yung hindi sa atin. Ang sa'kin lang naman sana kahit papaano yung tawag dito, anuhan niya, kumbaga tingnan din naman nila yung mga maliliit na ano, katulad naming mga negosyante, yung mga manggagawa. Kasi kaya yung iba nawawala na rin ng ano, nangingibang bansa sila kasi wala na yung mga gagawin nilang dating mga, kagaya niyan yung mga kabataan na anak ng mga gumagawa ng mga produkto natin, mas gusto pa nila mangibang bansa kasi wala na yung ano natin, eh, yung mga sariling ano, produkto natin hindi na napapansin.
Ah, kulang pa, ma'am.
Ano pong
Kulang sa anti-criminality. Mas maganda yung nakaraan administrasyon, eh.
Bakit po?
Kasi halos nagtatago yung lahat ng mga ano, eh, mga gaya ng mga adik, kaya mga kriminal na ano, parang takot sila sa administrasyon doon, eh. Pero parang ngayon, parang lumitaw na naman ngayon yung mga ano, bumalik.
Bumalik?
Eh, hindi ako kahit na presidente ko yan, okey lang sa akin. Di gaya nung nakaraang ano natin, eh.
Kay Duterte?
Opo. Talagang may bakal na ano talaga, kamay na bakal.
Kamay na bakal.
Opo, ma'am.
Eh,
Kaya kumpara sa ngayon, wala, malabo.
ano pong panawagan niyo kay Pangulo Marcos?
Ay sana man po kahit papaano maibaba yung lahat ng mga presyo ng ano natin. Kung hindi man mabigla, kahit paunti-unti lang ba. Ayun, mahirap yung gano'n. Mas malaking problema ng Pilipinas kaysa sa ibang bansa. Ay dapat atupagin lang nila yung problema natin dito sa Pilipinas. Huwag naman pa yung panay biyahe. Dapat yung mga Gaya mga ano ng Kongreso, dapat atupagin talaga natin itong problema natin sa Pilipinas, hindi problema ng ibang bansa. Sa gaya namin ng mga mahihirap, ma'am, wala. Malabo namin mararamdaman eh. Talagang puro pangako lang talaga na ano namin, naririnig, ganun. Wala naman sa gawa.
Ay, ito lang problema eh. Lahat ng binibili, mahal eh. Wala nga pera eh. Ayan lang. Paano mabuhay ang tao? Yan ang ano, gusto nila. Yung mga tao nila, pinabayaan na eh. Kasi lahat ng tao dito nahirapan na. Kasi lahat ng binibili mamahal na. Eh, sana ibaba nila yung ano eh. Pagbigyan nila yung tao ng kabuhayan para mabuhay yung mga tao na mahirap. Yan na lang sa amin eh. Ang mga mahirap, ang hinihingi namin lang, mabuhay kami.
Wala, walang palpak.
Bakit?
Oo, hindi ko maintindihan kung anong mayroon ngayon eh. Hanggang parang maganda sa pangako, wala namang naitutupad.
Nabudol ka?
Oh, wala eh. Eh, ako talaga, Bongbong Marcos talaga ako eh kasi inaasahan ko maganda yung sinasabi eh, pero hanggang ngayon hindi mo ramdam eh.
Ngayon? Anong particular hindi mo ramdam?
Hindi mo ramdam yung mga pangako niya. Alam mo naman sinasabi, yung magmumura daw ang bigas.
Like,
Eh ngayon, doble na yung bigas. Oil subsidy, nagmamahal. Nagmamahal yung gasolina natin. So wala tayo talagang makikitang epek.
Baka yung pangako na pako.
Wala, wala. Walang palpak. Palpak. Para sa aming mga maliliit, wala, palpak.
Kung sa bagay, medyo may kulang yung ganyan, mga sitwasyon. Sa tunay na buhay, talagang simula si Marcos ang magkatayo ng presidente, magkaiba silang kay Duterte. Narinig namin sa balita na parang ano, yung presyo, sabi nila, sa susunod na eleksyon, magkaroon ng ibang presidente, bababa yung presyo ng produkto. Ano man na, eh, hindi pala eh, parang pataas-pataas eh. Yun lang pagkaalam namin sa amin. Panawagan po, mahal na po na Pangulo. Sana po, eh, yung presyo, eh, medyo bumaba. Yung mga tulad ng mga pagkain kasi yung mahirap, tuloy ang naghihirap. Yung halimbawa, yung medyo walang makain, walang kinapos, eh, pag tumaas na yung presyo, eh, kawawa talaga yung mga mahirap. Walang problema yung may pera. Kahit pataas na pataas, eh, ayos lang yun. Yun lang po, panawagan namin po.
Sa akin kasi parang Hindi naman palpak. Kumbaga, parang mabagal. Mabagal yung progress eh. Meron mga nakikita naman natin na meron plano, kaso ang problema sa kanya is parang ang bagal ng progress, ang bagal ng mga galaw. Halata naman din kasi syempre, example na nga lang sa fuel subsidy na hindi kami nakatanggap. So, saan napunta? Yun lang din naman yun. Syempre, may ibang nakakuha. Parang ganun lang din. Yun ang thinking lang din namin. Parang ganun. So, yun lang.
Lahat nga mataas, pati nga yung mga paninda namin, mga vendor, yung mga paninda namin, mahal talaga. Mahal na, hindi pa kami kumikita.
Hmm.
Mahirap na kasi lahat ng paninda sa Divisoria, mahal ang bilihin. Lahat, halos lahat.
Hindi lang pala bigas?
Hindi lang bigas, lahat ang mahal. Yung tinda namin ngayon, mamimili kami kagabi. Kinabukasan mo pa makikita yung tubo mo. Katulad ngayon, namili ako kagabi. Isang araw namili ako. Kanina ko lang nakita yung tubo. Tanong mo magkano tubo, 200 lang. Sana pansinin niya. Yun ang hindi ko alam kung mapapansin niya kami. Lalo na kaming hirap. Lahat nga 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 eh. Lahat puro nga nga.
Kahit yung mga biyahe-biyahe.
Oo, katulad ko, tanda ko na, tinan mo, naghahanap buhay pa ako.
Kaya nga. Tiyaga lang po.
Tiyaga, oo. Kasi pagka hindi ako nagtiyaga, wala kaming kakainin ng apo ko.
Hirap na hirap na kami, madam. <laughs> Buti pa ang pangulo natin, lagi na lang nagbabiyahe. Oh, wala naman yung pangako na 20 ang bigas, kilo.
Ngayon, 100 na ang bigas.
Ngayon, 100 na, ano ba yun? Dapat 20, nag-100 na, ano, pataas. Hirap na hirap na po kami ngayon. <laughs> Ang bilihin tumataas, patapos matumal. Wala na kaming nangyayari sa buhay, puro utang.
Sa anti-criminality campaign po, ma'am.
Si Duterte. Ngayon, bumabalik na naman, madam, yung mga ano, yung mga mandurukot. Dati wala na, takot na takot. Ngayon, hindi na natatakot. Lalo na nandito kami sa Quiapo. Ngayon, marami na naman mga adik. Sayang yung ano ni Duterte na pinaghirapan ni Duterte yung inano. Sayang talaga. Kasi hirap na hirap na rin talaga kami. Lalo na ngayon na ano kami sa nababaon kami sa utang. Lalo na sa negosyo namin, matumal.
Sana po ay lagi nilang tulungan ang mga mahihirap na negosyante dahil habang tumatagal ay lalong humihirap yung mga negosyanteng maliliit na tulad namin. Halos sa araw-araw po ay kami nakakabenta ng panggastos namin. Sana po ay lahat ng mga ahensya ng gobyerno ay magsama-sama sila upang tulungan ang ating mga maliliit na negosyante sa bansang Pilipinas na ito. Ganun pa man, sana po maintindihan nyo ang mga kalagayan ng mga negosyante dahil talagang Hindi na po nila kaya yung paghahanap buhay sa sobrang tumal. Sana po matulungan nyo kami sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga ayuda. Yung pagpupunta-punta ni Pangulong Bongbong Marcos sa ibang bansa, eh, ramdam naman sa ating bansa. Dahil nakikita naman natin sa TV na billion-billion yung naiuwi niyang investment. Pero di natin alam dun sa iba kung paano nila maramdaman yung ganun sitwasyon. Yung mga nagtaasan na yan, sa totoo lang, no comment kasi masyado nang tumaas lahat. O yung isang sachet na tank, dating 10, 12, ngayon 20 na yata o 22. Yung mga bigas eh, sobrang taas na. Eh, sa akin lang naman eh, hindi natin alam kung sino ang sisisihin dito.
Tutukan.
Dahil may nagtatanim, may bumibili, may nagpapalakad, di naman kontrol ng isang tao yan. Di ba? Kaya,
Pero dapat solusyonan ng
yes. Kayang-kaya solusyonan ng gobyerno dahil may pera sila eh. Para tulungan ng mga tao, bili nila ng mura yung bigas, tapos ibigay nila.
Wala naman nagbago. Yun at yun pa rin. Sabi niya, bababa yung ano, ganitong bigas, yung fuel. Wala naman eh. Bumaba, baba ng ilang linggo, tataas ng isang buwan, di ba? Parang niloloko lang yung tao eh. Di lang pako, pinako na talaga. Walang pako, pinako na talagang pangako. Yung lahat naman nagtaas, di ba? Mula naman yun po. Ang nagbago lang, presidente lang. Siya lang masasabi ko magaling na presidente, si Digong.
Bakit?
Lahat talaga pag sinabi ni Digong na ganyan, ni Duterte, nagbabago talaga. May tigas, ma'am. Yan ang magandang presidente.
Bakit ngayon ba? Ano bang particular yung parang masasabi mong parang puro pangako lang?
Lahat naman eh. Sabi niya, bababa raw ng ano, kahit na lang dapat 30, tanggap namin eh. Sabi niya, 20, hindi nga naging 30.
So,
Di ba? Walang ano, wala siyang, pinako niya lang talaga, puro siya pinako, walang pangako. Pinako. Dapat yan, pag sinabi mong gano'n, gano'n na talaga. Oo, gawin mo. Gawin, di ba? Asan yung mga pinagmamalaki nilang ano, magagaling na ano, ekonomista nila, wala naman. Lahat, pati mga ano, pati mga <laughs> sa gulayan-gulayan, pinatigil ni Digong yan. Di, ngayon, wala eh. Namayagpag pa uli.